Yani! Halika na! Kakain na tayo!
Wait lang, Ma.
Ate Yani, bilis na. Dali na, gutom na ako.
Grabe ka talaga, parang di ka kumakain.
Upo na kayo dyan.
Ma, oh, si Edna, nagsiselfon na naman sa harap ng pagkain.
Tumahimik ka nga.
Ano ba yan? Ang lalaki nyo na, nagbabangayan pa rin kayo? Yani, dalian mo nang kumain dyan. Malilate ka na.
Opo, Ma. Ma, tapos na po akong kumain.
Sige, sige. Alis ka na. Baka malate ka pa.
Ma, mano po, Ma.
Sige, mag-ingat ka ha.
Oh, Yani. Papunta ka na palang school?
Opo.
Kamusta naman ang pag-aaral mo?
Ayos naman po.
Oh, mabuti naman. Galingan mo, ha?
Yani, Yani, tapos ka na ba sa school project? Hoy, nakikinig ka ba? Sabi ko, tapos ka na ba sa school project?
Ano yun? Oo, tinapos ko na kagabi.
Nangyari sa'yo, ba't ang tamlay mo?
Wala to, punta muna ako sa C R.
Samahan na kita.
Huwag na ako na. Kuya ko na to.
Ano kaya nangyari kay Yani? Hindi talaga ako mag-doctor eh. Puntahan ko na lang kaya.
Yani?
Yani, ba't ang tagal mo? Yani? Yani! Yani! Tulong!
Miss Pantonia, based on the result of your blood test, it appears that you have a hereditary condition known as thalassemia.
Hindi na po ba ako gagaling, Dok?
Mahirap, but it can be managed. You'll need rest and take care of your body. Thank you, Miss Pantonia.
Yani, okay ka lang? Kamusta na pakiramdam mo?
Hindi ko alam. Natatakot ako.
Wait lang, ikukuha muna kita ng tubig. Oh, ito. Yani. Yani. Yani, okay ka lang? Yani.
Hindi ko alam.
Alam na ba to ni na tita?
Hindi ko alam kung paano ko sasabihin.
Ano yan?
May sakit akong thalassemia. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanila.
Yani, inom ka muna tubig.
Ma, nandito na po ako.
Oh, Yani, nandito ka na pala.
Mano po, Nay.
Merienda?
Huwag na po, Nay. Busog na po ako.
Talaga ba?
Ay, ate, andito ka na pala. Anyari dun?
Nak, napapansin mo ba? Parang palaging pagod si Yani. Parang meron siyang tinatago, no?
Oo nga, ma. Tsaka lagi siyang naka-jacket kahit mainit. Parang may ayaw ipakita.
Yani, anak!
Ma! Si ate!
Yani! Yani, anak! Ano nangyari sa'yo?
Ate! Missus Pantonial.
Dok, antayin mo muna si Yani, ha?
Missus Pantonial, alam mo bang isinugod si Yani noong nakaraang araw?
Ano? Hindi ko alam. Ano ba nangyayari sa anak ko, Dok?
Si Yani ay may sakit na thalassemia. Ito ay namamana sa dugo.
May pag-asa pa bang anak ko?
Sa totoo lang po ay wala pong gamot para dito. Pero gagawin ko po ang lahat upang mapabuti ang kalagayan ni Yani. Ito po ang resulta ng kanyang lab test.
Maraming salamat, Dok.
Panginoon, ako po'y lumuluhod at nagmamakaawa sa inyo. Tulungan niyo po ang aking anak na si Yani. Napakabata pa niya upang maranasan ang ganitong sakit at hirap. Bakit po siya, Panginoon? Bakit kailangan niyang pagdaanan ng ganitong pasakit? Kung maaari lamang, ako na lang po ang magdusa sa halip na siya. Ang puso ko'y napupuno ng sakit at takot sa bawat oras na siya'y nahihirapan. Mahal na mahal ko po ang anak ko at hindi ko kayang mawala siya sa akin.
Yani, nandito ako upang hingin ang grasya ni Lord para sa iyo. O Lord, our healer and comforter, ibuhos niyo po ang inyong lakas at pagmamahal kay Yani. Ipagkaloob niyo po ang kapayapaan ng katawan at kaluluwa niya.
Ma, ang kamay ni ate.
Yani! Gising ka na! Salamat sa Panginoon! Dok! Dok, gising na si Yani! Dok, kamusta po?
It's remarkable. Her body's responding to treatment. Nagbago yung kondisyon niya.
Salamat sa Panginoon. Salamat at dininig niyo ang aming panalangin. Yani?
Okay ka lang?
Ma, Edna, ngayon alam ko na may plano ang Panginoon para sa akin. And I live my life for Him and for all of you.